Muli tayo ay magkakaroon ng talakayan sa E P P tungkol sa katangian ng isang entrepreneur. Sa panahon ngayon kung saan kaliwaan ang umuusbong na mga negosyo, nagiging mahigpit ang kompetisyon, matira ang matibay ang labanan. Kailangan malaman ang mga salik upang mapaunlad ang isang negosyo. Sa araling ito, tatalakayin ang iba't ibang katangian ng isang matagumpay na entrepreneur na maaaring maging gabay ng sinuman nangangarap na magkaroon ng sariling negosyo. Pag-aralang mabuti ang mga larawan. Pangkatin ang mga ito sa dalawang bahagi. Ipaliwanag kung ano ang naging basehan sa inyong pagpapangkat. Pag-aralan ang mga sumusunod na mga katangian na dapat taglayin ng isang mahusay na entrepreneur upang mapaunlad ang kanyang negosyo. Katangian ng isang entrepreneur. Una ay kakayahang makipagsapalaran. Ang isang individual na naghahangad pumasok sa isang negosyo ay kailangang matatag ang loob at handa sa mga kakompetensya. Ibig sabihin, handa ka na may iba pang nagnenegosyo na maaaring katulad ng iyong produkto o serbisyo na ipinibigay sa mga tao. Pangalawa, pagiging malikhain ay nag-iisip ng mga paraan upang higit na madaling mapansin at tangkilikin ang ibinebenta. Pangatlo, kakayahang makapagpatupad ng inobasyon. Upang higit na mapabuti ang negosyo ay nararapat na magkaroon ng mga makabagong inobasyon o makabagong kaparaanan. Ikaapat, kakayahang makatayo sa sariling paa. Dapat malalim ang kaalaman, kaya nga nag-aaral, sa negosyong pinasok upang maging matatag ito sa mga pagsubok na maaaring kaharapin. Kakayahang gawing kasiyasiya ang trabaho. Kahit pagod sa buong, buong araw na pakikitungo sa mga mamimili ay nararapat na manatiling masayahin. Masidhing pagsusumikap. Ibig sabihin, matindi. Lahat ng mga entrepreneur ay nangangarap na mapaunlad ang napiling negosyo at makakamit ito kung isang individual ay magpupunyagi o magpupursige. Pagkakaroon ng kababaang loob. Ibig sabihin, hindi palalo, hindi hambog. Kahit anuman ang estado sa buhay ng isang entrepreneur, manatili itong mapagkumbaba sa pakikitungo, hindi lamang sa mamimili, kundi maging sa trabahante nito.
Ikawalo, kakayahang magtiwala sa sarili. May mga panahon na darating ang mga problema o kabiguan sa pagnenegosyo. Manatiling optimistiko, ibig sabihin positibo, na malalampasan ang mga pagsubok sa iyong negosyo. May kasanayan at kaalaman sa produktong ipinagbibili. Nararapat lamang may sapat na kaalaman at kasanayan sa produktong, produkto o serbisyong binebenta. Ibig sabihin, malawak ang iyong pagkaunawa, sanay ka sa iyong negosyong pinapasok. Ikasampu, pagiging matipid. Marunong humawak ng pera ang isang entrepreneur o negosyante upang magamit ng wasto ang kita sa pagpapabuti ng negosyo. Hindi mapagsamantala. Ang isang mabuting entrepreneur ay marunong tumingin sa pagpapahalaga sa mga pangangailangan ng mga mamimili. Kaya huwag kang abusado. Mga gawain kaugnay sa pangangasiwa ng tindahan. Sa pagtataguyod ng isang negosyo, dapat makaisip ng matalinong paraan kung papaano ito pangangasiwaan mula sa pagsasaayos, pagtatala at pamamaraan kung paano ito ibebenta. Maging madali ang pangangasiwa ng tindahan bilang entrepreneur kung susundin mo ang mga bagay na ito. Linisin ang loob at labas ng tindahan, gayon din ang mga garapon at iba pang lalagyan. Ayusin ang paninda ayon sa uri nito o dapat mong itong igrupo nang sa gayon ay madaling makuha kapag may bumibili. Tiyaking malinaw ang pagkakasulat ng mga presyo sa bawat paninda. Kung pagkaing luto ang itinitinda, lagyan ng takip upang hindi dapuan ng langaw at malagyan ng alikabok. Magbigay ng tamang sukli at pagkukwenta ng binilhan. Maging matapat sa pakikipag-usap sa mamimili at ipamalas ang maayos na serbisyo. Kilala ba ninyo ang mga nasa larawan? Alam ba ninyo kung ano ang kanilang mga negosyo? Sino-sino ang makapagbibigay ng iba't ibang negosyo na kanilang pagmamay-ari?
Alamin natin, ito ay si Lucio Tan. Siya ang nagmamay-ari ng Philippine Area Airlines na pangunahing paliparan sa bansa. Siya rin ang nasa likod ng Asia Brewery at Fortune Tobacco. Ito naman ay si Eduardo Danding Cojuangco. Siya ang punong tagapamahala ng San Miguel Corporation, ang pinakamalaking korporasyon ng pagkain, inumin at iba pang produkto na may mga tanggapan pa sa China, Indonesia, Malaysia, Thailand at Vietnam. Ito naman ay si Lolita Hizon. Ang Pampanga's Best ang nangunguna sa pagbebenta ng tocino at iba-iba pang produktong gawa sa karne. Ito naman si Cecilio Pedro, ang sinasabing isa sa mga matagumpay na negosyante sa Pilipinas. Siya ang nagmamay-ari ng Hapee Toothpaste. Ang kanyang pagiging malikhain sa paggawa ng panlinis ng ngipin ang naging susi sa kanya sa pagiging maunlad. Alfredo Yao. Ang paglalagay ng juice sa pakete ay naisip ni Alfredo Yao noong nineteen eighty. Nagsimula ang interes niya sa negosyo sa pagpapakete hanggang naisip niya ang pagpapakete ng juice na Zesto. Socorro Ramos. Nagsimula ang National Bookstore sa isang barong-barong ng pamilyang Ramos pagkatapos ng pananakop ng mga Hapon sa Maynila. Ito naman ay si David Consunji, ang namamahala sa pinakamalaking kumpanya sa konstruksyon sa bansa na gumagawa ng mga produktong konstruksyon sa bansa, na gumagawa ng mga produktong konkreto at mga gawaing elektrikal. Ang D M C I Holdings Incorporated ay abala rin sa paggawa ng mga konstruksyon at pangangasiwa at pamumuhunan sa mga power plant. Ito naman si John Gokongwei Junior Umabot ang kita niya sa six hundred eighty milyong dolyar noong two thousand eight. Ang kanyang mga ari-arian ay iba-iba gaya ng pananalapi, kemikal na galing sa petrolyo, pagpapaunlad ng eroplano tulad ng Cebu Pacific Air, telekomunikasyon tulad ng Digital Communication Philippines, pagpapalaki ng mga baboy tulad ng Universal Robina Corporation at pagnenegosyo sa lupa.
Ito naman si Tony Tan Caktiong. Noong nineteen seventy-five, napagpasyahan ni Tony at ng kanyang mga kapatid na lalaki na magtayo ng isang ice cream parlor hanggang ito'y lumago at nabuo ang pinakamalaking kainan sa bansa. Ito ang Jollibee. Wow, Jollibee! Pagmamay-ari ito ni Tony Tan Caktiong. Manny Villar. Siya'y nagsimula sa kapital na sampung libong piso na ginamit sa pagpapatayo ng isang maliit na negosyong pangkonstruksyon na may kinalama, na kinalaunan ay lumaki at naging isang malawakang proyektong pabahay. Ito yun, yung Camella Homes. Ito naman si Henry Sy. Hawak niya ang ilan sa mga nangungunang bangko sa bansa, yung Banco de Oro at China Bank Corporation. Siya rin ang kinikilalang pinakamayamang negosyante noong two thousand eight dahil sa paglaki ng kita ng mga bangko at ng S M Supermalls na kanyang pagmamay-ari. So, si Henry Sy ay nagmamay-ari ng S M. Ano ipinahiwatig ng mga larawang iyong nakikita? Vision, future, business, strategy, vision. Tuklasin natin. Alamin natin, ayon kay Doctor Stephen Cross, isang sikat na dermatologist sa Atlanta, dapat daw nating tandaan ang limang elemento ng tagumpay. Ito yung limang elemento ng tagumpay. Vision. Marapat na ating tukuyin kung ano ang gusto nating marating sa buhay. Estratehiya. Upang matupad natin ang ating pangarap sa buhay ay dapat na mayroon tayong malinaw na layunin at plano. Tiwala sa sarili. Kailangan magkaroon ng tiwala sa sarili ng kakayahan. Dapat nating alamin ang magaganda nating katangian na tutulong sa atin upang makamit natin ang ating pangarap sa buhay. Tiyaga. Kung may tiyaga, may nilaga. Ito ang kasabihan na dapat nating tandaan. Ang mga pagkabigo natin sa buhay ay dapat hindi maging dahilan upang panghinaan ng loob. Ipagpatuloy natin ang pagtsatsaga dahil ito ang susi sa tagumpay. Pagtutuwid sa pagkakamali. Kailangang matuto sa mga naging pagkakamali. Hindi ibig sabihin na nagkamali ka, hindi mo na ito kayang ituwid. Mula sa pagkakamali ay magplano kang muli para matuwid mo ang nagawa mong pagkakamali. Ano-ano nga ang limang elementong natutunan mula sa aralin?
Tandaan natin, hindi sagabal ang kahirapan upang maging matagumpay sa buhay. Maaring individual o sama-samang pagkilos ang susi sa tagumpay. Ang tagumpay ay hindi batay sa swerte, kundi sa ilang hakbang na maaaring gawin ng individual o grupo. At dito nagtatapos ang ating aralin sa katangian ng isang entrepreneur. Hanggang sa muli, paalam!